Yan guys, good morning. Ah, maaga pa dito. Ayan. Good morning guys, ah, welcome sa aking YouTube channel. So ganito yun guys, mga ginagawa namin dito. Kung nakikita nyo yung mga tubo dito, ah, malalaking tubo, mga plate. Yan, katulad nito nakikita nyo na to. For uh, ano na yan, delivery na yan. Yan oh. Tawag dyan guys, lateral. Yan, lalaki oh. Ayan oh. Hmm. Deliver na yan. So yan guys, ah, bago tayo umuwi, ah, kukuha muna tayo ng mga talbos ng kamote. Titingin muna tayo kung mayroon at kukuha tayo. Panglibreng uh, ulam na rin. So yun guys, ah, good morning nga pala guys sa uh, inyong lahat. Ah, welcome back sa aking YouTube channel. Ayun, dami ng scrap oh. Punong-puno ang scrap. Kasi guys, maraming trabaho ngayon dito sa amin. So yun nga guys, uh, i-share ko lang tong uh, video na to na sawa nawa eh, makatulong tayo sa mga uh, iba nating mga kababayan. Ayan, uh, nandito tayo ngayon sa kabilang shop. Dito. Ayan oh. Dito yung cutting area. Dito. Cutting area dyan. Yan yung mga kinakating nila oh. Lalaking bakal oh. Ayan oh. Hmm. So dito naman yung stainless area. Mga ginagawa dyan, mga lateral. Guys, puro stainless dyan. Ayan oh. So dito naman sa kabila, dito, malalaking ano dito, mga lalaking tangke ang ginagawa dito. Diesel kung tawagin. Yan oh. Yan. Yan oh. So tingnan natin kung mayroon pang uh, mga talbos ng kamote dito para makalibre na rin tayo ng ulam. Kasi naman bibili pa tayo yan. Ayan guys oh. Mga talbos. Yan, marami pa nga, marami. Yan. Dati napakadami to. Kaso nga lang, alam nyo naman dito sa Saudi ang klima, mainit, kaya unti-unting namamatay. Dito, madami dati dito. Dito. Ngayon wala na, ayan. So may tanim ditong malunggay, yan.
Malunggay. Dati may ano pa nga dito eh, ampalaya eh. Saka may ano dito guys, mga tanim na tanglad. Yan, mga tanglad. Tapos may mga saluyot din ditong tanim. Ayan, dahon ng saluyot oh. So, yan guys, nakakakuha tayo ng talbos ng kamote. Yan oh. Yan, may pang-ulam na tayo mamaya. So, yun na nga guys, ah, kung gusto nyo mag-apply dito sa company namin, bibigay ko sa inyo yung ah, agency. Ayan. Yung agency na yan guys, puntahan nyo yan sa, dyan sa Pilipinas. So, kasi dito guys, ah, maraming nirelease na mga rental. So, ang balita ko, kukuha sila ng mga Pilipino. Mag-hire sila dyan sa Pilipinas. So, yan guys, ah, samantalahin nyo nang ah, mag-apply para sa kinabukasan ng ah, pamilya nyo. Ayan, at siyempre para sa inyo na rin. So, yun guys, ah, dito kasi, ah, maraming rental dito. Alam nyo naman ang mga rental, malaki kasi ang bayad sa mga rental. Kaya, mas gusto nila yung direct hire na lang. At saka dito, ah, maraming overtime dito. Araw-araw na may overtime. So, minsan nga kami na lang yung humingi ng pahinga. Kasi nga, ah, tuloy-tuloy yung overtime dito. So, baka hindi pa matapos yung kontrata nyo na dalawang taon, may overtime pa rin. So, yun na nga guys, ah, kaya ako nakagawa ngayon ng vlog sa araw na ito kasi gusto kong i-share itong video na ito sa ating mga kababayan dyan sa Pilipinas na gustong pumunta dito sa Saudi Arabia, gustong mag-abroad para sa kanilang ah, future, para sa future ng kanilang pamilya. Ayan, kung gusto nyong mag-apply guys dito sa company namin, puntahan nyo lang tong ah, agency na ito dyan sa Makati, o kaya search nyo sa Google para malaman nyo yung oras, kung anong oras sila nagbubukas, at para malaman nyo na rin kung ano yung mga hiring pa nilang iba.
Nandito na tayo guys sa accommodation namin at salamat sa safe na travel. Ayan. So yun guys, ah, ang kagandahan pa sa isang company namin guys, ang accommodation dito ay provide nila. Lahat libre. Pagkain, ilaw, tubig, saka tirahan. So simula noong uh, ako'y naging senior machinist, dati guys nasa four in one ako na kwarto. Ngayon, simula nung ako'y naging senior machinist, nilipat nila ako dito sa two in one. So kung nakikita nyo to, two in one dito sa baba, dito sa taas, pang-isahan lang yan, pang isang tao lang. Ayan. So okay na rin. Salamat po ng una, salamat sa Panginoon. Ayan. So dito yung aming uh, kwarto. Ayan. So lahat dito guys, dito sa baba, nakikita nyo, pang dalawang tao lang dyan. So dito yung sampayan namin. Ayan. So ito guys, itong dahon na ito, ginagawa nilang chai. Ayan o. So dito yung aming kwarto. So yun guys, ito ngayon yung breakfast namin sa umaga sa kantin. Ito, uh, scrambled egg. Ayan. Kanin, saka isang saging. Ayan. Yun guys, uh, dito yung nakahiga yung aking kasama. Dito yung kanyang higaan. So duty siya ngayon pag umaga. So ito yung uh, dalawang cabinet namin. Ayan, tag-isa kami ng cabinet. So ginawa namin siyang divider dyan sa gitna. Ayan. So dito naman yung aking higaan. Dito. Ayan.
At saka ang kagandahan ba dito guys sa two in one, ah, malinis yung kwarto. Malinis. Malinis ang pintura. Hindi katulad dun sa four in one talaga. So dito guys, may naglilinis dito araw-araw. So ito yung kanyang uh, checklist. Ayan. So may naglilinis dito araw-araw. So ang kagandahan pa dito guys, may sariling C R na dito sa loob. Yun oh. Yun, madilim. Buksan natin yung ilaw. Yun. So ito yung C R namin. Ayan. Ayos naman, may sariling shower. Ayan. Saka ang kagandahan dito guys, malakas ang tubig. So yun guys, ito na yung ating uh, talbos ng kamote. At ilalaga natin. Yan. So dito nga pala guys, sa accommodation namin, dito libre luto dito. Magsawa ka sa uh, pagluluto kung may lulutuin ka. Ang hindi lang provide ng company namin, yung lulutuin. So sa amin na manggagaling yung gastos sa mga uh, pagluluto, ganoon, lulutuin, kami na ang bibili. So minsan, siyempre pagka uh, nagluluto tayo araw-araw, eh magastos talaga, kaya konting tipid-tipid din. Naglilinis na kami. So dito yung kitchen. Ito yung lutuan. Dito kami nagluluto. Ayan. So ngayon guys, dahil umaga, walang masyadong nagluluto. Ayan, daming bakante. So yun guys, ito na yung nating nilutong uh, talbos ng kamote. Ayan, nilaga. Ayan oh. Ito naman yung ulam sa kantin. Ayan, scrambled egg. Tapos meron tayong saging dito, kanin. Tapos may konting toyo. Ayan. May halo siyang lemon. So yun guys, maraming maraming pong salamat sa panonood sa aking mga vlog. At huwag po sana kayo magsasawang panoorin ang aking mga video. Ayan, at maraming maraming pong salamat. Hanggang dito ko na lang tatapusin yung aking vlog. At see you next vlog. Thank you and God bless.